pagsulod pa lang sa checkpoint area sa barangay Glamang, Pulomulok, South Cotabato, makit-an na ang mga tambutso sa motorsiklo nga gipang bitay sa barikada. Nagpasabot kini nga hugot gibawal sa lugar ang saba nga mga tambutso. tungod makamug na matod pa kini og kasaba sa palibot. Na embargo sa mga tanod ang unom ka tambutso bulan sa Enero ning kasamtangan nga tuig, human nasita ang mga driver ug sila mismo ang gipatanggal sa open pipe muffler. Matod ni kagawad Joey Alisan Abad. Dugay nagipatuman sa ilahang lugar ang Barangay Ordinance Number 1 Series of 2014 o pagbawal sa open pipe muffler sukad pa sa milabay ng mga administrasyon apan nagpabilin kining problema sa mga residente. Ang Samoa ka nga naglingkod ako na ibig order giimplementa gina mo, ipadayo na mo pero sa Disyembre pa ako na nang sa social media nga Tagaan pa mag chance ka ron Disembre nga magburak-burak mo Pero pagka uh, first week sa Kuan, sa January Wala na yung pasaylo Ay, mo pag first week Amo na yung i-implementa nga Wala pabor-pabor Basig akong igsoon o igagaw Mga parente Tanggal gina. na badlong lang ma'am Inabadlong na mo sa matarong Tapos Kung Mugay gid mag siguro magbuhat tapos may action na ma mga kuan para dili na bitaw mabadlong pa may mabadlong kasagaran gid maam mga bataon maam mga, ma mga residente sa Gabina Nagpahimang no si Kagawad Abad sa tanang residente nga kung mahimo likayan na ang paggamit og saba nga tambutso tungod dawas nga alinognog kini tumong sab sa opisyal nga malayo sa disgrasya ang mga motorista kung mag-drug racing unya magpakusganay og tingog sa ilahang mga tambutso oh, Bawal gid ni maam kay saba mo kay kung Gabina sa Tungod ni ini, dako ang pagpasalamat sa mga residente, gumikan malinaw na ang ilahang palibot og nahataga na matod pa og solusyon ang ilahang mulo. Wala na tungadtong magpakuan nila, gi-implement nila ang mga motor nga kuan. Di man gud mi katulog gud ka perting aling ugnga. Ala magbunta mga bata magtigil lore ang mga motor nga arang banha karon kalau yang pun nga na human-human pug panguha uban ambot na piy uban nga gahi pod karon mura na jugna waswas na jud ang mungkakuan ka arang aling gugas barangay In the heart of changing lives, kini sebrigada Brigada Enami Mugpun, News, Jansan, Brigada News.